Habang ho kami eh, natambay din eh, may napulot ho akong cellphone. Ayan. Kung kanino man ho ari cellphone, ari ho ay hindi ko cellphone. Ayan ho yung wallpaper. Kung kanino man ho ari <laughs> cellphone, ay pakibalikan na lang ho din eh. Hindi ko ho alam kung sino may-ari na re. Ay hindi ko din ho alam. Hindi ko maiwan. Baka ho makuha ng iba. Kaya antayin ho namin yung may-ari ng cellphone are. Ay, yung dalawa nangunguha ng bulaklak oh. Siguro ho babalik ko yung may-ari ng cellphone are. Ayan, nalaglag ho siguro are. Ay, di antayin ho natin. Hello po.
Naiwan niyo.
Naiwan niyo po yung cellphone niyo? Ha?
Nasaan ba ikaw?
Ayun, narinig po sa may ano, yung mahabang kalsada ho. Ho, pwedeng iwan ang cellphone are.
Naku.
Ako ho kasi ay uuwi na.
Mm-mm. Ay, saan ka uuwi pa?
Buti ho'y nakuha ko ang inyong cellphone ng inyong anak. Kung hindi ho, ay ari nakuha ng mga nagpuntahan din eh.
Sa aking asawa.
Ah, nasa inyong asawa ho, ari cellphone are.
Oo, akala ko ikaw yung aking sisis at ako'y alagang lukuhin pagka natawag ako sa kanyang ama.
Ah, ay ano ho, ang inyo hong atang asawa ay nagparne kanina, yung gahong naka-tricycle.
Oo.
Ay, ayun nga hong nakalaglag ng cellphone. Rinata ho. Cellphone niyo po ba to? Are ho, na, narinig na ho ang inyong asawa.
Papagalitan ko pagkatala
<laughs>
May tumawag?
Ay, ang asawa ho ninyo kapulong ko. Sabi ko, kunin ho ang inyong... Kunin ho ang ano nyo at gawa ng napulot ho namin.
Ay, si... Ay,
Sige po, buti ho, nakuha ko ang inyong cellphone. Pauwi na rin ho kami. Sige po. Asawa niyo. Nagbablog ho ako eh. Yan ang may-ari ng cellphone ha.
yung... Ay, yung artista, yung...
Ayos lang hong i-upload are.
Oh, ate,
Oh, ayos lang daw. Shout out. <laughs> Ay mga kabatang, pagkagayon hong mga nangyayari ay talaga hong eh, pag may nakapulot ho kayong cellphone, inyo hong isa ulit. Naku, katulad ho ni tatay ay yun ho, kailangan, kailangan nila sa araw-araw na buhay. Ayun. <laughs> Maganda ho, tayo ang nakapulot. Ay paano ho kung ibang hindi na ho binigay, ano? Sa akin ho mga batang, ako yung uuwi na, inantay ko lang ho si tatay. Mabuti ho at nakita ko at bumalik naman ho sila kaagad.